Ito, may nagpadala sa akin, mga master. Ayan, i-unbox natin. So bubuksan natin to para makita natin kung ano ito, mga master. Welcome back, mga master. Ayan, unbox tayo. May pinadala sa atin parcel, yung kulay dilaw na yon. At ito naman, in-order ko ito sa online. Ayan, sa Lazada. Dahil naubusan tayo nung 18650 battery, kaya nag-order tayo nito. Mayroon tayong paggagamitan nito, mga master. Ayan, i-unbox na natin. Ito ay bali 25 pieces, mga master. Ayan, 25 pieces pala ito na aking na-order na ito sa Lazada. So ito po ay battery na 18650. So capacity nito ay 3000 milliamp hour. Ayan. So medyo mahirap anuhin, tanggalin yung bubble wrap. Ayan. So tipsan. Ayan. Tipsan yung kanyang karton. Ayan. Oh, ayun na, mga master. Ito yung battery natin in order. Ayan, 25 pieces ito na 18650, mga master. Ayan. 3000 milliamp hour bawat isang battery. Ayan. 3.7 volts, mga master. Ayan. Okay. Ayan. Quality na rin to, mga master. Magandang klaseng battery na yan. At ito pa, mga master, i-unbox na natin itong pinadala sa atin. Medyo mabigat-bigat lang to, mga master, itong pinadala sa atin. Ayan, buksan na natin, mga master. Ito na, mga master. Ang nagpadala nito ay isang followers ko, mga master. Ayan na. So buksan na natin. Ayan. Ito na. Mabigat, mga master. Ayan. Naka-eco bag pa, mga master. Ayan. Ano kaya to? Okay. Buksan natin yung eco bag. Labas na natin. Ay, ito yung grinder, mga master, na portable. Ayan, na di-battery. Kung may damage pa, oh. Hindi iningatan. Siguro na ano yan, nabagsak. Ayan, mga master, yung battery niya. So ito yung papalitan natin ng battery, mga master. Ayan. Dalawang medyo malaki-laki at isang medyo maliit-liit, yung medyo manipis. Ayan, 5 pieces yung laman. Yung dalawa ay tig 10 pieces ang laman at ito yung battery natin na ilalagay dyan, mga master. Kaya nag-order ako niyan para dyan, mga master. Okay. So maraming salamat sa inyong solid na panonood dyan, mga master. Abangan na lang sa susunod nating mga upload. Maraming salamat, mga ka-DIY.